Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na injury update kay Zion Williamson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang natuwa nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkaka-eliminate ng Golden State Warriors. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkatalong muli ng New Orleans Pelicans sa kanilang game laban sa Los Angeles Lakers, ay magkakaroon pa nga po sila ng isa pang game para sa play-in tournament kontra sa Sacramento Kings para makapasok sila sa playoffs bilang ika eight seed at siyang kakalaban sa O K C Thunder. Pero hindi pa rin naman nga po naiwasan ng mga fans ng Pelicans na manghinayang sa kanilang pagkatalo sa Lakers since nagkaroon na nga po sana sila dito ng pagkakataon na manalo matapos silang maagang makalamang sa simula ng kanilang laro at matapos silang makadikit sa score sa huling mga minuto ng fourth quarter. Ngunit lahat rin naman nga po ng kanilang mga effort ay nasayang matapos parehong magtamo ng injury ang kanilang mga players na sina Brandon Ingram at Zion Williamson. Pero ang mas pinag-aalala nga po nila ngayon ang kalagay ni Zion since simula nga po nang umalis ito sa kanilang game ay dito na nga po sila tuluyang natalo ng Los Angeles Lakers. At base nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ng head coach ng Pelicans na si Willie Green, ang rason nga daw po ng maagang pagkawala ni Zion sa kanilang game ay dahil sa pagsakit ng kaliwang binti nito matapos ang ginawa nitong drive sa huling mga minuto ng fourth quarter. Yes, napilitan nga po silang tanggalin ito sa kanilang game since kailangan nga po nilang mag-ingat since meron na rin naman nga po itong history ng malalang injury sa nasabing binti. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang natuwa nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkaka-eliminate ng Golden State Warriors. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Sacramento Kings sa score na one eighteen to ninety-four, ay tuloy na nga po silang eliminated ngayong season sa pagpasok ng playoffs. Bali hindi nga po naging sapat ang naitalang twenty-two points dito ni Stephen Curry at ang nagawang sixteen points ni Jonathan Kuminga. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay bigla na lamang nga pong nanahimik ang lahat ng mga players ng Golden State Warriors sa loob ng kanilang locker room dahil sa sobrang pagkadismaya nga po nila sa nangyari sa kanilang team ngayong season. Pero hindi rin lang naman nga po silang nadismaya sa Warriors since maging ang kanilang mga fans nga po ay nagkagulo sa social media at mostly ay sinisi nga po nila sa kanilang pagkatalo ang kanilang superstar na si Klay Thompson na nagkaroon nga po ng zero points sa kanyang zero out of ten shooting sa loob ng thirty-one minutes niya na playing time. At dahil nga po sa pagkaka-eliminate ng Warriors ngayong araw, ay hindi na nga po napigilan pa ng mga Lakers fans sa sobrang matuwa at magbunyi sa nangyari since alam naman nga po ninyo na matagal na nga pong magkaribal ang dalawang fanbase na ito sa N B A. Bukod rin nga po mga katrop sa mga Lakers fans, ay natuwa rin naman nga po ang mga fans ng ibang kupunan na tinalo nga po ng Warriors noon, kaya ngayon nga pong tapos na ang dinastiya ng Warriors, ay paunti-unti na nga po silang nakakabawi dito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.